Mahalagang anunsyo po para sa ating mga motorista. Pansamantalang pagsasara ng Bravo Bridge. Inanunsyo po ng DPWH Regional Office 3 ang pansamantalang pagsara ng Bravo Bridge sa hangganan po ng Palayan City at General Natividad simula po sa Lunes, June 9, 2025 upang bigyan daan po ang isasagawang konstruksyon at pagkukumpuni ng tulay. Ang nasabing tulay po ay hindi madadaanan ng anumang uri ng sasakyan habang isinasagawa ang aktibidad sa proyekto. Kaugnay nito, pinapayuhan po ang mga motorista na gumamit ng mga itinakdang alternatibong daan upang maiwasan po ang abala sa biyahe. Narito po ang mga alternatibong ruta.
Unang sigaw. Unang sigaw.